Ang supporters ng Miss Goodwill 2025!
Alam mo sir, nung nag-vibe check tayo, may napansin
Ano yun, ma'am?
Miss Good Shit.
kung gaano kalaki yung ngiti at malaki.
Siguro ma'am, inaabangan nila or ina-anticipate talaga nila yung mapapanood nila dito, which is yung talent portion ng ating mga kandidata.
Halo, halo, this is Bridgit Stones. We're super dead. Ganda, ganda na to. Nandito kami sa SM. Ingay. Kasi,
Yun ang inaabangan nila. Pero kanina medyo ano na sila natin.
go Artus! Go, laban mo yan na! Go Miss Baman! Go Miss Baman!
Once again, let us give a round of applause for candidate number 1.
Bigyan ka ng pagkakakilanlan, kaya oo, malaya ka.
Malaya ka ba? Oo, hindi. Eh?
Kasi napalaya ka na nila.
True.
Thank you so much, candidate.
Wow! Eh, ang galing niya.
Now, let us have
Go Queen Artus! <laughs> Yeah! Go Queen Artus!
Lang. Ay, okay mo. Okay mo.
once again, candidate.
Kontento sa isa.
Ayun, Bridgit 2025!
Yeah.
Yay!
Ano sa tayo kakain?
Hindi nga kami makapag-decide eh.
Oh, sige.
Salita, basta tatlo kami dito.
Ano yung choice muna? Walang choice. Kung sino matira, siya yung mamimili. Ganun. Sige.
Hindi, di ba kayo saan hindi na kayong tatlo?
Oo.
Kung sino matira sa or sa amin, siya yung masusunod.
Ay, ganun?
Ah, sige.
O, Samji kami.
Ay, nasaan kayo?
Samji.
Ah, tanggal agad kayo.
Tanggal na ako?
Putang ina mo.
Ay, bakit maglalakad?
Maglalakad.
Ang layo.
Hindi nga raw sila nakapag-gym ate.
Far away.
Wala lang, wala na sinabi yan.
Ate, iba yung trip nyo ah. Cardiac kayo.
Walkathon.
Walkathon.
Burn muna ng fats bago kumain ng marami.
Natural te. Hard. Sasakay din naman pala, nag-RT-RT-han pa.
Lumakad lang ng konti.
Pinalayo pa. Oo. Nawiwiwi ako.
Kuya, magkano mo Pacific?
Excuse me po. Aray. <laughs> Aray. Here para mag-Samji. Yes, cardiac. Nagda-diet yung tao eh. Dito, bes. <laughs> Pumunta, te. Na naman. Pagpapagutom ulit. Ang laang taas.
May sakto sila.
Yes.
Ay, 5 plus 1, oh.
Ay, taray. Birthday, may birthday ba? Ano po ba yan, month or...
7 days po, before and after.
Ano po siya? Ay, ito po sa noo. Ano?
31 lang.
Ay, kumpletuhin niyo muna yung bayad. Nagastos ko na lang eh.
Oh, ito na yung amin, 270.
We.
130, 235.
235, bali 470. Ay.
Ay,
Oh, mali.
235 each.
galing-galingan.
Hey.
670.
Yung.
Oh, ilan ba yung 50 lang?
Hindi, 470.
May 35 ba dyan?
470.
Bakit?
470 dalawa.
Oo, 470 dalawa.
270. Magkano ate total?
Oh, hoy!
470.
Magluto lang pala tayo.
30 sa kuya.
Ano?
Dalawa to, dalawa.
Ito po, stamp po. Pa-stamp po. Hindi dyan, dito.
Oh, ito, mama, isang po. Wait lang.
Ano na?
Tara na.
Mo. Napakatagal
Yan, yan, yan.
Magkano ba sa dalawa?
47, 47, 470 na.
4.
Oh, 470.
Kompleto na po ba kami?
Ah, sige, bayad na.
Ay, taray.
Bayad, ah, sige ate, bayad dalawa.
Two. Oh, kasi may sound. Car jack! Yes! Later na lang. Voice over.
Charge 41.
Ah! Kaya po na.
Ay, kanino tong 14?
Kaya po na ano yan, oh.
Ako.
Oy, ako may sukli ako, bes.
Kaming apat lang yun.
Ay, yes. Busog to later. Ano ba yan? Ay, Los. Ah. Los. Ay, yes, yes. Yes, andito yung friend ko. Yes. Ganda nyo, no? Saan kayo galing? Guys, picture po. Charot. Yeah! <laughs> Ginabi na nga sila, bading. Gabish na, Bez. Super love pa rin sila. Na naman ang mga manika. Yes! Ow! Ow! Tayo sasakay ngayon pa uwi. Ano ako kayo magpare-sama-sama kayo uwi? Ako, hindi ko alam.
Sabi ka na sa amin, pag Midway.
Doon ako sa crossing. Yes, Chewy and na. Yes. <laughs> Yes. Chewy and anak. Busog. Bro, pig, gutom na ulit.
Sige, ipapagaya kita kay Juan.
Chewy and na po, ginabi na kami, kaluka. Wala pa nang uwi. Namimiss na ako. Tara na. I don't wanna hide, man, I'm gonna stop it. Aray, that's my life, that's my life. Let's go. Hiwa-hiwalay na kami dito. Paalam na. Ako here.